For today's video mga idol, ito meron magpapaayos sa atin. May dinala dito na ano, ito SYM 100. Eh, buhayin daw natin to. Mabubuhay pa kaya to mga idol? Oh, sobrang dumi. May mga alikabok pa dyan, oh. Pero gagawin natin lang lahat para buhayin ulit to. Oh. Tignan nyo mga idol, sobrang putik. Kaya gagawin natin lahat para mabuhay ulit to. Ito meron pa dito mga idol, TMX 125. Ayusin din natin yan. Sobrang tagal lang na stock to, kaya sobrang dumi. Saka meron pa dito mga idol, oh, tignan nyo. Buhayin din ulit natin to. Ito, pakita ko yung mga idol. Ito, kalansay. Kaya buhayin ulit natin to. Kompletuhin din natin yung mga gamit niya para pwede din ulit magamit. Kaysa may stock, ayusin na lang para magamit.
Wiring din niya kapsat ta punasan di paganay.
Ito, wirings na natin mga idol para pwede nang testingin paandarin. Paandarin muna natin bago natin kompletin yung mga gamit niya. Para matesting muna natin kung gagana pa. Kaya winawiring ko muna. Wala na kasi yung ano, buong wiring niya. Kaya rekta ko muna para matesting natin na mapaandar.
Ang pila na sukatan ta pa natin. Per plug na. Ito ba?
Umandar na. Coca-Cola lang yung malakas. Ganda rin. <laughs>